Hello guys, magandang araw sa inyo. Panibagong video na naman ang aking ginawa. Ah, nandito ako ngayon guys, manghingi ako sa inyo ng mga pasensya. Ah, matagal na akong walang upload-upload sa YouTube ko. Kasi guys, meron akong gikabisihan. Ito. Ito ang kabisihan ko. Ah, pero guys, babalikan ko kayo guys, magawa din ako ng mga video para sa inyo. Para din ako makabigay ng idea o mga sharing sa inyo guys. Kung sa nakakaalam na, uh, huwag lang kayong titingin sa video ko kasi basic lang yon ang nandun. Kagaya nyo, kagaya ko, naghahanap din ako pag nahirapan ako sa trouble. Ah guys, salamat pala sa inyong mga suporta sa akin. Ah, dito guys, so nag-bounce attack ako. Tingnan nyo guys ang bounce attack na ako. Mm, morning kikabisihan na ako guys. Ah, matagal akong hindi nakagawa ng video kasi ito ang ginagawa na ko, ko na lang. Pero namimiss rin ko kayo. Gagawa rin ako ng video para sa inyo. Salamat guys.